Ayan.
Hi mga Lods, mga kalingap, mga kamamix. Welcome back to our channel. Ayan. Today's video ay ating babalikan muli kung bakit nga ba maraming nagmamahal kay Veancy. Bakit nga ba? Umpisa pa lamang ng ating nakikita si Veancy ay mayroon na talaga itong katangian o sariling kabutihan. Mayroon talaga siyang kabutihang puso. Sabi nga na Kuya Val. Yan. Mayroon siyang kakaiba na wala sa iba. Sa pananalita niya palang umpisa pa lang ay nakikita natin at nararamdaman na talagang genuine talaga itong si Veancy. At mabuti talaga ang hangarin niya. Napakabait na bata. Since day one po nang ini-scout po siya ni Dr. Love at inilapit po ito kay Kalingap Rab. Itong batang ito ay punong-puno ng pangarap. Pangarap na makatulong sa kapwa. Batang napakasimple. Batang may puno ng pangarap sa buhay at may balak na tumulong sa kapwa at sa kanyang pamilya. Nakikita natin sa kanyang mukha at sa kanyang pananalita na mayroon siyang talagang kabutihang loob. Babalikan po natin.
Parang
Sinasabi ko lang po kay mama na kaya po namin yun, malalagpasan din po namin yung mga pagsubok na yun.
yun yung sinasabi mo kina mama mo.
Opo.
Paano mo sila in-encourage mga magulang mo at yung pagkapamilya mo?
Magtatapos po ako ng ano, sabi ko po sa kanya magtatapos po ako. Iaahon ko po sila dito sa kahirapan.
Iahon mo sila kahirapan.
Opo.
Mahirap talaga ang buhay dito, Veancy.
Opo. Nadanas ko na rin po yung mag-ulam po ng toyo tsaka ano, mantika.
Toyo mantika, naranasan mo.
Ang sarap po. <chuckles>
<laughs> Ang hirap ng buhay. Pero kahit ganun mahirap ang buhay, masaya ka naman ba sa piling ng iyong pamilya?
Opo, basta po buo kami tsaka walang ano, magkakasakit po sa'min.
Basta buo kayo. Walang nagkakasakit.
Opo.
Mm. Ano yung tanging kahilingan mo, Veancy, na gusto mong matupad sa ngayon? Siyempre, maliban sa pag-aaral, ano? Panalangin mo sa Panginoon, palagi mong ipinagdarasal gabi-gabi bago ka matulog. Ano yun, Veancy?
Ano po, magkaroon po ng ano po, hanapbuhay po sila mama.
Kasi wala talaga silang hanap buhay.
Opo, ano po, wala po talaga.
Wala. O di paano yung pambaon mo, pang ano mo, allowance mo, paano yun?
Nakikilabada po, natulong po ako kay mama.
Naglalabada ka rin?
Opo.
Grabe.
Paano?
Tinutulungan ko po si mama.
Tutulungan mo siya ang paglaba, ibang damit yun.
Opo. Binabayaran po. Tapos binibigyan din po ako ni mama.
Tapos yun na yung baon mo. Hindi mo ba iniisip yung ano nun, yung kahit siyempre masakit sa kamay yun, ano, yung sa pagod, di mo na inisip.
Okay lang po yan.
Okay lang yun.
Opo. At least po natutulungan ko po sila mama. Ang mahalaga po na tutulungan ko po ang pamilya ko.
Ibig sabihin, naging labandera ka na rin pala.
Opo.
Pero sa ginagawa mo, di ka naman nahihiya sa mga kaklase mo, gano'n.
Hindi ko naman po kinakahiya ang ano, pagiging mahirap po.
Siyempre, kung iba yun, di ba? Yung iba mahihiya na, ay, ganito ang trabaho ko.
Hindi na po.
Hindi na po.
<chuckles>
Hindi na.
Mahirap naman po talaga kaya tatanggapin na lang po.
Grabe. Gusto mong sabihin sa mga viewers Veancy ngayon, mga kapanood?
Sa mga viewers po, sana po tulungan niyo po kami ng pamilya ko po na ano po, makasurvive po sa paghihirap po. Kahit ano pong tulong tatanggap po namin. Sobrang laki po tulong na po nun. Thank you po.
At dahil nga po sa kanyang kabutihang puso at hangarin na makatulong, puring-puri po si Kuya Val sa kanya. Hindi talaga sinayang ni Veancy ang pagkakataon. Gumawa talaga siya ng paraan paano siya makakatulong sa kanyang kapwa. Kaya lumapit siya kay Kuya Val para maging scouter. At hindi naman ito hinindian ni Kuya Val. At katunayan nga po, tuwang-tuwa si Kuya Val sa desisyon ni Veancy, sa hangarin ni Veancy. Kaya todo support ito si Kuya Val.
Tunay na Kalingap Angels na tulong sa kanyang kababayan, sa kanyang mga kabarangay, kamag-anak, kaibigan. Eh, mamulat sila po. Hindi lamang sila ang tutulungan, bagkus sila rin po ay makakatulong sa iba. Para pag sila po ay magsiyaman at magkaroon po ng sariling hanap buhay, trabaho po, ay hindi na bago yung pagtulong sa ibang tao. Like Veancy, mga suking tigpaminaw. Ibang-iba po si Veancy, mga kalingap, kumpara sa iba, ano? Sapagkat si Veancy po ay talagang Meron din pong pusong matulungin at gustong i-extend yung kalingap sa ibang tao, maging sa mga kamag-anak at kaibigan. Itong si Veancy, mga suking tigpaminaw. Sa aming first vlog po, ano, first scout ni Veancy, isang batang estudyante na pinatigil po ng kanyang ina sa pag-ieskwela sapagkat hindi na kayang paaralin.
At yan nga po ang unang scout ni Veancy at todo suporta man ito si Kuya Val. Ang sabi nga po ng iba na talagang mabait si Veancy, hindi po siya makasarili. Kasi nga po kahit yung pinsan niya na nakikita niya na talagang karapat-dapat na tulungan, inilapit niya kay Kuya Val. So gusto niya rin itong umangat sa buhay. Kaya di ba maganda yung kanyang mga hangarin.
Oo. Kaya mo, tayo matabang dito.
Opo, dumating din na kami dyan.
So, malaking ano to, tiha, si Veancy nag-scout. Puntahan daw namin kayo. At sabi nga ni, may ano, may problema nga ni. Bigyan mo Veancy ng ano, pang ulam-ulam, 2,000. May nanay. Nanay, oh, may pera ka ha?
Salamat.
Ulam-ulam nyo. Yan, oh. So, basta te, babalik kami rito. Isama namin sa diet yan. Kasama si Veancy. Pagkuha ng motor niya, mabili siyang bag, notebook, libro.
Hindi ka na bibi
Oh. Kami bahala, si Veancy ang bahala sa iyo. At model yan ng toothpaste. <laughs>
Kuya.
Nay! Ni! Ha? I-comfort mo kasi masaya siya ngayon. Oh. Unang scout ka ni Veancy, Jeannie. Talagang concerned siya sa inyo. Hindi mo ba sila kamag-anak mo ba ito? Pamangkin mo?
Kamag-anak ko.
Pinsan mo kamag-anak?
Yung tatay po niya, magpinsang buo kami.
Ah, yung tatay nito, pinsang buo mo.
Ni
Ah, pinsang
Yung tatay po ni Bian.
tatay nino, Veancy.
Opo. Bian si po.
Kayo ang magpinsan, buo. Balitiya mo na ito. Ito, ano to, second cousin mo. Very good, ni. Mahal ka ni Veancy, oh. I-kiss mo kaya siya. <laughs> Pinapatawa lang kita.
Ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Rab, ang ng Diyos naway laging sumainyo.
Ang Kalingap ay lagi.
Kaya nga po hindi nakapagtataka kung bakit maraming nagmamahal talaga itong kay Veancy. At maraming mga bibigating sponsors na gusto talagang tumulong all the way sa kay Veancy. Dahil po sa kanyang kabutihang puso at mabait na bata.
Magsasawang mag I love you.
Sa mga viewers po na nanonood po palagi, yan, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Kalingap Rab po, kila Ate Jack, kay Ate Edna, kay Kuya Val, shout out po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtulong po at pag ano po sa mga nangangailangan. Shout out din sa mga Kalingap Angels. Kung may mga bashers man tayo, ano, hayaan natin mag tayo ano, discourage kasi ang importante, ano, nakakatulong tayo, nakakaano din, nakakapagpasaya din sa iba. Yun. Tsaka, ano, tuloy lang tayo. Tuloy lang sa hamon ng buhay. Kung ano man yung mga bashers na yan, talagang ano na yan, hindi na talaga mawawala yan kasi nasa ano tayo, social media, kahit wala, kahit anong gawin natin, may masasabi at masasabi sila sa atin. Yun, patuloy lang. Tatagan lang yung loob natin. Kay God lang tayo kumapit. Ang mahalaga sa atin, ano, may mga matutulungan tayong taong naghihirap pag naging ano na tayo, success na sa ano, buhay.
Tama naman po ang sinabi ni Veancy, huwag pansinin ng mga bashers kasi nakakasira lang yan ng pangarap ninyo. Pangarap. Kumbaga, sabi ni Veancy, mag-focus na lang kung paano makatulong. Gaya ng ginagawa ni Veancy, kaya ang mga bashers, huyo kayo. Hindi epekto kay Veancy ang inyong mga ginagawa. Yan, pagpatuloy mo lang yan, Veancy, nandito lang kami para sa iyo. Siguradong maraming mga mabubuting blessings na darating sa iyo. Mabuhay ang Kalingap. At salamat sa ating ama ng Kalingap ay si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlogs at siyempre si Kalingap Rab at sa lahat ng Kalingap team. Susuportahan po natin sila. Thank you so much mga Lods, mga Kalingap, mga Kamamigs. Thank you sa inyong panonood. Please, sa hindi pa po nakapag-subscribe, sa bago pa sa aking channel, pakisub naman po at pa-likes. Thank you so much. Solid supporters! Edcy supporters! Edcy supporters! Thank you. <laughs> Bye-bye. God bless.